Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading nito ay para sa mga Sagittarius for June 2024. Unahin natin ang general forecast, career and money, love life, or partnerships, or relationships pala. <laughs> Okay? And then advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng reading na ito, or ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above para may positive, with loving intentions, no, para may positive energies ang lahat. Alright, so nahuli po tayo because I'm very busy. Wala tayo sa usual nating mga ginagawa. So ito, hinahabol natin ang reading ninyo. Sagittarius, you have the Nine of Swords in reverse. This is telling me na may mga bagay na you were able to solve in the past. In the past kasi parang hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Alright? Then, yung mga bagay na yun na na-resolve mo, I see na parang nagkakaroon ka naman na ng parang nagkakaroon ka na ng moments or chances to be clear with kung ano man yung mga ginawa or nangyari, no? You have the judgment here, and this is telling me na may mga bagay na hindi mo na kailangan gawin, but the universe will do it for you. Okay? Okay. You have the Two of Pentacles here, and this is telling me na parang minsan hindi mo sure kung paano mo gagamitin ang iyong time, hindi mo alam kung saan ka ba gagawin o ano yung gagawin mong paraan. <laughs> Yung ganon. Because at the same time, hindi din siguro ikaw ganon ka-confident of how to do things. So be aware na parang minsan baka kailangan mo nga naman talagang pag-isipan. And just be this person na hindi ka masyadong, hindi yung bara-bara lang, hindi yung kahit ano na lang. Okay? So, yun yung meron dito. You have the Ace of Swords in reverse na potential energy. You need to be very careful kung ano yung gagawin mong decisions or kung ano yung mga, kung how you're going to spend your time or anything na pera or what. Kasi baka hindi ka makita ng mga tao as somebody who is Parang baka naman di niya napag-isipan to or something, yung ganon, okay? So, yun yung pinaka-energy, pinaka ano niya. So, move tayo sa career or money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo kalimutan na i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para may positive energies tayong lahat. Alright. Okay, Nine of Wands in reverse. When it comes to your work, may mga bagay na parang feeling mo siguro hindi ka ganon ka happy. There are things na parang hindi ka ganon ka satisfied, no, when it comes to your work, or maybe related lang sa work ng ano. In the past kasi siguro you were not able to evolve. So may mga ganun siyang ano eh, may mga ganong kumbaga baka there has been a situation na parang you have to do things differently, pero parang hindi siya masyadong na ano nakuha, no? So let's see. So you have the Two of Pentacles here. This is telling me again na parang magkakaroon ka ng point na parang okay, anong gagawin ko ngayon? Saan ko, ano ang pag-aaksihan ko ng oras at ng energy? Ganyan. Okay? Parang anong gagawin ko? Parang may mga ganyan. Okay. So you have the Seven of Pentacles in reverse. This is telling me na somehow, maybe you need to somehow see kung ano yung meron mo. Yun yung dumadating sa akin. See kung ano yung meron mo and try to find out kung para sa iyo ba ay parang ano yung importante sa iyo. Ganon. Ano yung importante sa iyo kasi para baka naman hanapin, kailangan mong hanapin saan ba yung mahalaga for you. Kasi minsan baka andyan na yan sa harapan mo pero hindi mo naman masyadong binibigyan ng pansin. So you may have to make a you have to make a decision na dapat ba ang ano ang gawin mong focus mo. Okay? Because you have the Four of Cups, you may need to You may need to be looking at the past, or you may need to somehow be more of, baka ma-force ka to look back kasi parang hindi siya ganun ka full na full eh. Paano ba? Parang hindi siya ganun ka laking ano pa, evolution for you. Yun yung dating nito sa akin. Parang kailangan mo siyang maging ano pa, mas buo, if that makes sense, no? Yun, ayun siya. So let's see, no? Relationships. Meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa napapanood, andun lang po sa videos ko yun. Okay? So, relationships. You have the Wheel of Fortune here. This is telling me na there are many, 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 many things na pwedeng mangyari. Ganyan, parang, and you can be this person na parang ikaw yung may choice, or parang somehow yung other people around you that you have a relationship with can be anybody na meron kang choice or meron silang choice. In the past, there has been a situation na parang pwede ka namang maging move ng mag-evolve, but parang hindi siya, yeah, parang hindi siya naging ganon. And you have the Six of Swords energy here. This is telling me na may mga bagay na parang kailangan mo nang talagang i-let go, na kailangan mo nang tanggalin, or kailangan mo nang baggages na dapat hindi mo na iniisip. Ganyan. The advice for you is the King of Discs in reverse. And the Queen of Discs here, naka-reverse din siya. Ang sinasabi nito sa akin, guys, baka kailangan mong tignan yung sarili mo and tignan mo din yung mga nakapaligid sa'yo kasi baka minsan there is this negative thinking around you and this is affecting everybody. So, pwedeng yung iba, pwedeng ikaw din, pwedeng, but importante is you have to See it and resolve it sa sarili mo. Okay? So, ano bang mga advice sa inyo? Pag-isipan ng mabuti. Pag-isipan din kung ano yung magiging magandang, ano ba yung importante for you. And also, keep things very, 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 kumbaga, huwag masyadong pangit ang iniisip pagdating sa inyong buhay. Okay? Yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.